So guys, natulog na kami. Gamit tong mga green na kumot ni Miss Jerry.
Gelatin ko.
Sorry na.
Bit si kumot eh, parang ano, dadalhin sa ano, bit sa lukbong na sa lukbong.
Gelatin kumot to, guys.
Talak mo, talak mo.
Ano ba? Parang mga tango.
Kumanda ka na, kulot. Kumanda ka na, kulot.
Si Kulot daw ang mabe-virginan. Ano niya? Magkala.
Patay na ako. Pag mga ang kasama mo, hindi ko makakatulog ng umaga. Iisipin mo kasi baka tumusok.
Baka ano, baka ano?
Baka daw tumusok.
Ikaw, ano masasabi mo, Miss? May pasok ka pa bukas.
Oo.
Ay, mamaya. Anong time check, guys?
Oras na ba?
11:56.
May pasok pa ako bukas.
Green din ang kumot eh. Walang Gelatin pala.
Uy!
Ayan guys, magkadikit po yung kanilang <laughs>
Hindi naman at malayo. Parang
Matutulog na ako.
Mag-good night ka na, Kulot. Kiss. <laughs> Ikaw din. Kiss.
Ano ka?
Kiss.
Anong case?
Kiss.
Anong ruromansahin ko ang cellphone mo?
Bye guys, tutulog na kami. Nalimutan ko ang kulambo, Diyos ko. Kakaimpake.
Hawak ka lang niya sa bewang.
Paano? Padahan-dahan yan bababa. <laughs> Guys, paunti-unti bababa sa balakang ni Kulot. <laughs>
Pinisil na naman ang tabugi ko.
Ah, tabugin niyo. Kala ko unan.
Tagiliran.
Tagirilan.
Tagirilan. Ayun, taligir. Ano?
Tutulog
Tagiliran.
Buksan na lang ilaw kung ang flashlight niya hindi mamamatay.
Mag-good night na kasi kayo sa netizens.
Sayang ang ano.
Good night, guys.
Ikaw.
Good night, guys.
Pakita mo, please.
Tama na.
<laughs> Good night, guys. Miss Jerry, try mo lang. Kasya tayo ditong apat. Bili.
Ito nga.
Ipod, ipod.
Ipod, ipod.
Uy, ipod si Miss Jerry dito. Doon, yung paling.
Oh, tuloy. Ay, kasya!
Kasya nga.
O, kasya nga.
Tulog na, guys.
<laughs> Nay! Nay, ang talaba nakakapit sa akin. Ano? <laughs> Guys, dahil malamig at naulan, tabi-tabi kaming apat dito.
Tapos naka-aircon pa.
Bago may aircon pa, guys. Ayun, oh.
Naulan na nga lahat.
Yung suso ko kasi nalanggay mo.
Sikip ka ba? Sino sikip?
Wala.
Wala.
Komportable tayong lahat.
Ewan ko na lang mamaya.
Komportable tayong lahat.
Matulog na kayo.
Miss Jerry, pagtagal tatadyakan kita.
Uy, palit tayo. Dito pala. Hindi ka.
Miss Jerry, pa kita.
<laughs> Takpan mo nga yan at ayaw ko mag-sticker.
Hi! Hi, si Hazel Labor.
Ah.
Yeah! Wala lang asawa mo talaga. Nasa ka kumot ko.
Ay, joke lang.
Baka makita sigit ko. Mahuloog tong short ko.
Higa, Miss Jerry.
Ang kumot nyo.
At mabuntis si Kulot ng isang gabi. Guys.
Hoy! Hoy, tumagilid ka naman! Ako'y mahuhulog. Operada.
Wow!
Miss Jerry, ang talabo mo naman yung kapit na kapit na sa lubsob ko.
Parang tahong na nakakapit sa ano.
Hoy, ang OA hindi naman nadikit.
Ah, di ba? Eh, ano yun?
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Pinakikiramdaman mo.
Antok na antok na, hindi makatulog sa mga
Uy, alam niyo, inaantok na ako kanina. Diyan na kayo.
Matulog, matulog ka na.
Pababa na ako.
Dito na nga lang ako.
Good night, guys!
Hindi ako mapakali sa gitna.
Thank you so much for watching. Kami ho'y bago makatulog, ang daming mga exhibition nagaganap.
Ay, Diyos ko po, anong oras na?
Ay,